Okay, what's up mga kapige? Magandang tanghali po sa inyo. Ang ngayon po ay nag-deliver na po yung ating alaga. Ito po si Carmen. Galing po ito kay, uh, galing po ito sa, pinangalan ko itong Carmen kasi galing po ito sa lugar ng Carmen. So, ang mga sinyalis po, uh, kapag nag-labor na po ang iyong inahin, uh, katulad po nito, uh, hinihingal. Yung iba ay uh, hindi mapalagay sa kanilang sarili, hindi malagay, uh, uh, kumakagat-kagat ng mga sa kanilang kulungan, o ano pa, o kumakaskas. Yan, may iba't iba pong mga sinyalis kung nag-labor na po ang inyong uh, alagang baboy po mga pigi. So, sa kanya po ay simple lang po, inhingal lang po siya. Uh, at isa sa mga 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 tingin nyo po ay nag, manganganak na po yung tingnan nyo kanyang ari po mga pigi, may lumalabas po na parang sipon. Yan po ang pinaka uh, uh, unang sign kapag malapit o manganganak na ang iyong alagang baboy po mga pigi. At sa kanyang didi po mga pigi, uh, maraming gatas po ito mga pigi. So uh, ilang minuto lang po ay lalabas na po itong ating biik. Hindi po tayo makapag-live kasi wala po tayong tagahawak ng uh, o tagapag-video po mga pigi. So ipakita ko lang sa inyo yung mga gamit ko kapag manganak na po ang aking alaga. Ayan po. Yan, gunting, tsaka gapas, cotton, at tsaka sirens, tsaka betadine, tsaka Biton five hundred, at tsaka Ilwalsin, uh, X, na Ilwalsin po ito, uh, oxytocin, oxytocin Ilwalsin po para hilab sa kanyang at yan, para mabi, madali lang pong matapos manganak po mga pigi. At saka itong Uterex po mga pigi. Yan. Mabisa po ito para ito po ay uh, ipasok sa kanilang ari pagkatapos manganak o pagkatapos lumabas yung kanyang unan. Uh, ipasok mo yan para malinis po ang kanyang uh, uh, kanyang sa ilalim ng lalagyan ng mga biik po mga pigi. At para uh, iwas po yung uh, ma-infection po sa ilalim po mga pigi. So ito namang Biton five hundred, uh, inject po ito pagkatapos manganak o lumabas lahat ng uh, biik po mga pigi. Uh, gamit po itong ating sirens, uh, ten milliliters. Uh, ubusin po natin itong Biton five hundred ten milliliters din po mga pigi. At saka may betadine po uh, para sa kanilang mga sugat sa mga biik katulad ng kanilang pusod po mga pigi. So Uh, tingnan po natin muli yung ating inahin. Yan po. Uh, kanina lang po itong umaga, mga eight A M po. Uh, napansin ko na medyo kakaiba po kanyang kilos. So, hindi po ako, ano, hindi ko iniwanan. Uh, lagi kong uh, tinitingnan kung ano na ang nangyari sa kanya kasi alam ko na lalabas talaga o mga anak na siya po mga pigi. At pray lang po tayo na marami pong uh, marami pong anak yung ating alagang inahin at sana po buhay lahat, malusog at saka malaki po mga pigi. Uh, pray lang po tayo. Uh, dahil po ito ay ating hilig, uh, lagi po nating uh, uh, alagaan ang ating mga alaga po mga pigi. So, uh, uh, mag-update lang po ako kapag uh, mga anak, matapos na po mga anak po ang ating alagang uh, inahin po mga pigi. Uh, ito po yung first na inahin nating mga anak. At kasunod tong si yan, Batid, yung nasa huli. Ang laki na po kanyang tiyan. <clears throat> At pangatlo po yan. Yan, si Layla. Pangapat po yung si Datid. At huli po itong si Carmina. Galing po din po ito sa farm ng Carmen. Kaya Carmina ang pinangalan ko mga kapigi. So, bali, ang inahin natin uh, dito sa ating maliit na babuyan ay uh, siyam at saka uh, walo at saka dalawang barako. Yung dalawa ay nandun sa ating kabilang building. Nandun. Uh, mga bago pa lang yun. Ma, nasa six months to seven months po ang edad. Uh, kapa, ipapalit po natin sa, sa dalawang uh, kinal natin kasi matanda na po yung dalawa. Yun po ang maging kapalit. At uh, plano ko po uh, magdagdag ako ng inahin uh, sa sunod na batch. Uh, siguro magdagdag ako ng dalawa para maging sampu or tatlo, parang labing isa. Unti-unti hanggang aabot na uh, siguro nasa labing walo or mas mabuti kung aabot ng dalawampu na inahin po tayo. At magdagdag tayo ng farrowing pen po mga pigi. So hindi na po ako magtagal sa pag-video kasi parang ano, lalabas na po yung biik. Uh, maraming salamat po mga pigi. Sa hindi pa nakasubscribe, subscribe na po para mag-enjoy tayo sa ating mga video dito na i-upload sa ating maliit na YouTube channel po mga pigi. Babus! Uh, ingat po kayo lahat.